Good afternoon. Uh, dito ngayong hapon na ito mga katami, uh, ililipat ko yung aking okra na itinanim mga katami, ililipat natin dito sa lugar na to. So tara mga katami, samahan nyo ako at mag ano tayo ng lupa.
A few moments later.
So gagawin natin yan mga katami, basahin muna natin lupa at di pa tayo tapos mga katami, meron pa tayong gagawin yan para hindi mamatay yung ating tanim. At kukuha muna ako ng hose na may tubig mga katami. At ito mga katami, basahin muna natin sila para hindi, hindi masyadong malanta mga katami. Basahin natin yung lupa para ma-absorb kaagad yung tubig, dahil ayan, tingnan mo, saglit na saglit lang mga katami, saglit na saglit lang natin binunot at nilipat dito, lanta na. So basahin natin yung lupa. Ayan mga katami, oh, makikita nyo, lantang-lanta talaga, wala pang one hour yan mga katami. Wala pang one hour na tinanggal natin dun sa drum at inilipat dito, ganyan na siya. So didiligin lang natin mga katami para magiging ano yung ano magiging malamig yung pakiramdam ng ating tanim. So at yan nga mga katami, ay nabasa na natin lahat. Ayan o. Ayan, at nabasa na natin sila lahat. At araw-araw lang natin sila didiligin, siguradong mabubuhay yan. At hanggang dito na lang ating video mga katami. Thank you for watching.